Hello! Good morning sa inyong lahat, mga idol. So mga idol, katatapos lang mag-igib, mga idol. So nakikita nyo, mga idol, yun. Ayan, so nakatatlong biyaya ko ngayon upang diligan ko tong aking sitawan. So, mga idol, ang aking sitawan, oh. Pasisilip ko sa inyo, mga idol. Ayan. So habang nagbibideo, mga idol, ay aking lalamnan to. Ayan, oh, nilalamnan ko. Sadyang ang ano nga pala, mga idol, ang pag nagtanim ng tag-araw ay sadyang di nagaganda ang halaman. Pero kung talagang siseryosuhin natin na yun lang gagawin ay siguradong gaganda rin ang halaman. Kasi mga idol ay gusto kasi ng tulad nito, sitaw, aking tanim ay gusto laging dilig siya. Sasa sa tubig, mga idol. Ayan, pakita ko sa inyo, mga idol, ang aking dinidilig. Ayan, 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 maganda na siya, oh. So nagapang na siya sa pataas, mga idol. So mayroon pang dalawang hilirang di nadidilig. Ayan. Yan, kailangan tubig ay sasa. Ito, mga idol, ay bagong ano to, oh. Ayun. Okay lang naman, mga idol, dahil nakasakay naman siya sa aking habal-habal para umigib. Okay lang dahil hindi naman ako nagpapasan. Ayan, yung aking talong, oh. Medyo tumitibok-tibok pa.
Gago!
Yan. Ayan, mga idol, so happy birthday to me, mga idol. God bless. More blessing.